Ako na kuno ay momakaon. Ay, Hala, ta ikang mangayong na pud ni sakong makaon. ko. Induta <laughs> sa tarak-tarak di Kung oh, sa mga drabong eh, ko kay mangayo ang kang imo makaon pwede mangayo isa. Eh, di mang kapalitan sa imong mama kay di mang kapalanga. Ako palangga ko. Nagang kong napakol na isa. Makaon ako daghan. Nabatyo ko'y gatas. Sige na, good bunjing. Pahimutika sa sa tarak-tarak. Hala, nindot lagi kag tarak, tarak kang. Pwera man kunin mo Oo, oh, pwera tika, pero kang makaon. Hmm, kulang naman isa ko ah. Isa lang kabok, pwera tika. Sige, kanilang isa ka lumipap. Sige, tara sa Oh. Pero butang sana yung makaon dyan, tabu nila karo makatarong kag dula. Sige, taganta ka isa ka lulipap. Kung niya, pahiraman ko sa imong Tarak-Tarak, nataguan na, na ni. Ayaw hilap Promise, cross my heart. Bantay ka, sumbagong kakalimun ng kamaton. Na, bako pa yung oh! <laughs> eh, sige ha, isa na ka po ka, oh! <laughs> mm, katawa lagi ka, kay plano kawaton ni mo akong makaon, oh! Hindi, oh, lami ang lulipap ba? Sige, sige, taguan na na ako ni akong makaon. Talikot sa kawaton pa lang ni mo. Sige, sige mo talikot ko.

<何>おさしい